Hello everyone! Ohayo! Welcome back to my another vlog here in Japan! So for today's ganap nga ay pupunta tayo sa special na event. Dahil naimbitahan nga tayo na pumunta sa kasal ng classmate natin, tara, sumakay nga kami ng train from Matsudo Station hanggang Ueno, tapos nagnorikay lang kami papunta ng Akabane Station. Pagbaba naman namin sa Akabane, naglakad na lang kami ng mga 5 minutes hanggang sa makarating kami doon sa may New Nena's Kitchen, a Filipino restaurant na kung saan gaganapin ang kasal ni Ate Da. Pagkarating nga namin sa venue, wala pa yung bagong kasal kaya nanguha muna ako ng mga videos para may ma-edit naman ako sa vlog ko, ay charis. Sa entrance pa lang malalaman mo na talaga na masarap yung luto nila kasi napakaraming Filipino dito na pumupunta para lang kumain. Tingnan nyo naman, sobrang dami ng pictures ng mga Pinoy. At ito na nga pala yung mga nakahandang pagkain na kakainin namin mamaya. Medyo nagutom na nga ako kasi nga nakita ko yung kaldereta. Namiss ko tuloy yung luto ni Papa. May grilled chicken na napakasarap at lumpiang hindi nawawala sa handaan. Kaya for the go ang lamon mamaya, wala muna tayong diet ha. At ang ganda din pala ng setup nila dito, tingnan nyo. Nga pala, kasama rin pala namin yung boss pala namin dito, si Inoue Kacho. Sobrang bait niya talaga, promise. Meron din pala sila mga kakanin dito, may puto, ube halaya, kutsinta, at meron pang leche flan. Nag-start na din pala yung event kasi dumating na yung bagong kasal. Nga pala, congratulations sa inyong dalawa, you made it. After 15 years of being couple, sa wakas kinasal din kayo. Wala pa man ako sa stage na ganyan pero alam ko na hindi madali ang pag-aasawa. Sana ay lagi niyong pipiliing mahalin at unawain ang bawat isa sa tuwing magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. And always put God at the center of your relationship. At sa wakas, ito na yung pinakahihintay ng lahat. Kainan na! So tara, let's go! At ito na nga ang kinuha kong pagkain. Siyempre, hindi mawawala ang kanin. Itadakimasu. First bite, thank you Lord.
Give him a
At hanggang dito na nga lang ang aking vlog. Again, thank you for watching. See you in my next vlog. Jane!